Isang frame lang ang dinala sa atin na carbon mga guys, no? Tapos ang sabi ni Idol sa aton, wawasagin daw natin ang dalawang bike niya para naman masasaylo natin ang kanya mga pisa-pisa. O de, samahan nyo ako mga guys ha, wasagon tanay kay man, buuhon liwat. Oh my God. <laughs> Hello mga na morning sa inyo mga guys. So ito na naman tayo. Oh, ay may dinala sa atin mga guys, no? Dalawang bike, isang frame na carbon. Oh hala, tingnan ninyo, merong puti, merong pula. Wawasagin na natin yan mga guys, no? Kasi nga daw, isasaylo natin ang kanyang mga pisa-pisa. Oh, <laughs> grabe, wasaganay gidya. So bali ang Cannondale pala na puti ni Idol mga guys na may kulay blue ay aluminum.
Gago!
So ang dinala niya sa atin na iputi na green ay bali carbon yun mga guys, no? Bali ang mga pisa-pisa na tatanggalin natin dito ay doon natin yan mamaya itatakod. At syempre nakita nyo naman kanina ang giant na pula. Yun naman mga guys yung tatanggalin natin ng frame. Tapos itong tinanggal ko dito na frame, ah, doon natin yan isasalpak. So ito na, inumpisahan ko muna mga guys sa pagbaklas sa kulay puti na may blue, oh, para naman mahiwalay ko ang nabubulok sa hindi nabubulok. <laughs> So ayan na mga guys, so may dala si Idol ng mga pisa-pisa na extra.
Gago!
So ito na pala yung frame na carbon natin mga guys. So ang gagawin natin dito ay gugulo na natin yung pinanghukas natin kanina ng wheelset, no? Siyempre mamadalian lang ito mga guys kasi nga hindi na tayo magbabagay. Bali magsusulod-sulod na lang tayo dito ng mga biring-biring. At siyempre bago natin yun mga guys idasok, alagyan muna ni Maninoy ninyo ng papadanlog, no? <laughs> Tamang-tama yan mga guys, sobrang ganda. Ito na, sasalpak na natin ang kanyang stem, no, na may kasamang manubila. At siyempre ang kaliper, hindi ko na pinatanggal, ah, pinatanggal, pinatakod ko na pala. <laughs> So ito na nga mga guys, so natakod na natin yung harapang gulong-gulong.
Wow!
Siyempre papaikutin mo na ni Maninoy ninyo, no? Kung nagsasagid, eh di wala naman nagsagid. Ah, sinunod ko na lang sa pagtakod ang kanyang seat post tsaka yung mga driller mga guys, no? Siyempre ang kanyang trailer mga guys ay one oh five yan. Oo, set talaga yan mga guys, no? Harap, likod, babaw, dalom. <laughs> Joke lang. Ang kadena niya pala mga guys na tinakod natin ay K M C Gold, no? So dala pala yan mga guys sa binili niya na carbon na frame, no? Paaman yan, paaman, abaw paaman, dumarot. So ayan na, balik obra na tayo dito mga guys. So kinabitan na natin ng mais na puti nung natakod na natin yung kaliper tsaka yung kable para hindi naman matutuslok si Idol pag magtatrapo siya. So pagkatapos mga guys, no, ito na naman tayo. Bali ang kable naman ang kambyada ang inubra natin. Ah, hala, ginulo-gulo ni Maninoy ninyo. Tapos niliso-liso, sabay kambya-kambya, abaw, tahom na.
Hala ka nami gid bala ay ambot na lang gid ah.
Sana all.
At dahil nga natapos na natin sa pag-asimbol ang kulay puti na may green na carbon na Cannondale mga guys no, ay sinunod naman natin dito sa pagbungkag ang pula na Giant. O kasi ang mga pisa-pisa nito isasaylo natin dun sa kanina sa may hinwasag tabla mga guys na Cannondale na puti. Oo, pasensya mga guys, ah, nalilipat ako. Kayo ba naman magbaklas ng tatlong bike no, este ng dalawang bike tapos bubuuhin ulit. Ah, di ba maglingin-lingin ulo nyo. <laughs> So ito na, balik obra na tayo mga guys. Ano matapos ko ng wasagin, ito na itatakod na natin unti-unti ang kanyang mga pisa-pisa. So tinanggal natin pala mga guys kanina yung manubila niya ay kasi hindi ko na ibabalik ang kanyang handle post o stem kasi nga may dala si Idol na Cannondale din. Ay tinakod natin, di ko lang nalipat ako kung ilang mm ba yan, baka nasa one hundred millimeters siguro mga guys ba. So ito na, nung matapos natin asimbulin ang kanyang manubila mga guys, sinunod na natin yung kanyang mga driller at siyempre hindi natin kinalimutan lagyan ng pedal. Oo, M five oh five yan mga guys na si Mando clutch pedal yung tinakod natin. O, tapos sinunod naman natin ang kanyang chain. Oo, hala, sinugpo ni Maninoy ninyo kag pinalibot-libot. So ayan na, para mag-testing mamaya si Idol mga guys no, ay para magpupundo at tinakuda na natin ng kanyang kaliper na one oh five. Oh, ala, sigurado ko talaga mga guys na manami talaga yung pagtakod natin para naman hindi tayo mahuhuyan. <laughs> Hindi naman mahuhuyan ah. So ayan na nga mga guys, so natapos na nating buuin no. Maraming maraming salamat talaga sa inyong panood. Natapos natin ang dalawang bike na sobrang ganda, sobrang gaan at sobrang mahal pa, o diba? Sana all, paalam na po. Bye bye.